Oh, ayan, pauwi na. Nakasakay ng barko, hindi oras.
Yan ang inaano nila. Tatali.
Tatabi, tatali.
Tatali.
Mm-hmm. Nakapagbarko hindi oras. So we're here now at Calapan, Oriental Mindoro. Welcome to Port of Calapan, Philippine Ports Authority. I love Port Calapan. So yan ang mga kasama ko. Kami ay pito. Ang ate, ang ate tita, ang ate Raquel, ate Marcel, ate Amor, ang tatay. So yan, kami daw ay aming susunduin. So dito na muna daw tayo ate, at susunduin ka daw tayo. Dito muna daw tayo. Mm-mm. Mm-hmm. Welcome to Calapan.